Parte sa unahan mga kay nga di jud maabot nako mga kay, mo na ako ning gitungtong mga kay. Maayong adlaw natong tanan mga kai. Karong adlaw mga kai, magpakaon ta sa atong mga binuhing kanding. Sa dili pa ta magpakaon mga kai, ato sa ning silhigan ilahang mga balay kay puti na dugayan to nang wala na kakuhag sagot kay istit ang uwan. Magdaghan na ning sila mga hugaw oh. Baga-baga na gyud na siya mga kai kay pila ka adlaw ang ulan mga kai, wala na ta ka silhig silahang balay. Sa di pa sila pakaon ato na silhigan na para dili jud mabaho ilang mga balay mga kai. Para iwas sakit sa atong mga alagang kanding ba kay lisod na kayo kung magsakit-sakit atong mga alagang kanding, atong mga buhing kanding ba kay sayang kayo kung makasakit niya. Mao na ato jud na silhigay ng balay para dili na mabaho ba, para ganahan sila makaon pa kayo atong mga uh, kanding. Dili pita mga ako ni panguha ang mga baga-baga nga sanga-sanga sa mga kahoy kay dili ni modalag silhig mga kay. Ikaw man ani mga kay ato na silhigon. So kani dito ako mabanda sa pikas mga kay kay mo ni pinaka mabaga nga sanga-sanga sa kahoy. Di jud modala ning silhig kay kani may mapilo-pilo ra ang silhig ani mga kai. Oh, awa mga kai. Nalimpyo-limpyo na ang ilang balay mga kai ng tawon. Mao na akong mga kanding mga kai, oh. Dili kay nila nindot mga kai, mga rasa ra man akong mga kanding mga kai. Mao ni akong mga kanding mga kai. Sa diri dapita mga kai, ako jud ning gisaka mga kai kay naay parte sa unahan mga kai nga di jud maabot nako mga kai, mo na ako ning gitungtong mga kai. Purti ni magka iyang mga sagbot mga kai kay grabe pila to ka adlaw ang ulan karon pa ta kabalik og limpyo. Adlaw Domingo na ron mga kai. So wala na trabaho ron kay Domingo man. Ako sa ron maglimpyo sa akong mga kandingan. Na dapita mga ako pang gikuot kay baga jud kay dapita di mga kay kalisod ko kuha ni kay ako para kuha mga kay nabalik na gyud ako mga kay. Kani kung magbuhi kag kanding mura rag sayo na pero lisod kini oy. Labi na kanang tig-ulan, magproblema ka unsaon mo paglaw kay porting yamuga sa kalibunan sa kahuyan sa pagkuhag. Kani akong mga kanding mga kay oh. Kani siya sus kung mao ni mga anak mga kay narinig liwat kay dagko na kining dunggan mga kay. So kamo kung gusto mo makalagag kanding, ah, unaan niyo kung kaya ba niyo kung magbuhi mo kanding. Para na ako mga kapoy yun kay mo kanding. Sama ni oh, paglilhig magkuha ka sa ilawom silang payag sa ilang mga hugaw imo jud kuha para walay mga mananap ay insekto nga makasulod ba para atong mga kanding di mapaakan. Ana rin na siya mga kakapoy mag-alaga kanding mga kai. Grabe gyud labi na mag-uwan.
Bilha na mag-uwan kay ang mga dahon sa kakahuyan manalingsing pa. Kung kamutan kanting init, ah, grabe mga kae. Magbago pangita sa imo lawg sa mani oh, ako kuha nila. Dahon ng tugas ra na akong gilawag nila mga kae. Dahon ng tugas, dahon ng batilis, sagol-sagol ra akong gilawag nila mga kae. Dahon ng mga alom, maganda akong mga alagang buhing kanding kay kusog yung kog alom. Ang uban sa mga diri sa muslingan di jud kog alom. Grabe ni akong mga kanding mga kae. Ang akong anak mga kae, oh, naglantaw na siya ako mga nagpakaon ko sa mga alagang kanding. Yung anak ko maglawog mga kae. Sa di pa ko maglawog mga kae, ako dyan siligan lang mga balay kay lain ka tanaw na itong mga alagang kanding. Mga hugaw kay ilang balay mga kae pa. Nana ko des kang lito mga kae, pakaon mga kae. Kani nga kanding nga mga kae, buntis na ni siya mga kae. Kani si Tulits, buntis na ni siya. Ako sa gilawagan og dahon ng tugas og alom og kuan siya mga kae, ipil-ipil. Sagol-sagol rin ako kuha mga adlaw mga kae. Unya hapon ani mga kae, mangumpay na pud ta para ipakaon nato nila mga kae. Yung ana lang ka kapoy ang magbuhi kag kanding mga kae. Mangumpay ka sa buntag, mangumpay ka sa hapon para kay mapakaon na. Kung di ka mangumpay mga kae, ah, mapasmo man po na ato mga binuhing kanding. Mura nagtawag ay mo silang panggaon po sila mga kae. So manatarig pakaon na mga kae, ato na lagi tayo ng vlog mga kae. So ako mga kae, thank you for watching sa ating video mga kae.